Yun po mga kalingap at uh, lipat ulit po tayo sa kabila. At uh, mapagpalang araw po ulit sa ating lahat mga kalingap. At uh, ito po yung mga kalingap, yung mga kabahayan po dito. Yan, kasama po rin po natin si eh, bali siya po yung uh, napakalaking naitulong po niya sa atin talaga mga kalingap. Uh, dito po tayo pupunta sa bahay po nito.
Dito sa nanay ko.
Yan.
Punta ka din eh.
Distribute po natin lahat po ang mga bigas.
Eh, para ini
Yan. <laughs> Dito po tayo mga kalingap sa kanila pong tahanan.
ini biru gini.
Eh, Nay, ano pangalan niyo po, Nay?
Belum dong. Rita.
Isa, kayo po, nanay mo.
Oh.
Si Lita Lagsil ang pangalan.
Dito, tag, hmm, Lagsil.
Lagsil. Hmm.
Hmm. Nay, uh, pagpasensya niyo muna, Nay, ah. Uh, yan po muna yung nakayanan natin.
Ayun, salamat.
At, uh, hmm, yan, yan naman po yung bigay po ni Sir Jeff ng New
Salamat.
Ayun, salamat, Sir Jeff.
Zealand.
Maraming salamat.
Apo.
Kalau mungkin bumalik.
Maraming salamat. Sir Jeff.
Wala pong ano man, ma'am.
Hmm, upo ko muna dito, sir.
Kasi, uh, tama ba ipagkwentuhan muna tayo kay nanay. Ganda po ng kalat po nila nanay, oh. <laughs> Ang laki ng bato.
Sige doon, patalo ko doon.
Kaso nga lang, may gustong magpaluto ron, no?
Magpaluto yung pusa dyan.
Ba't nandito po yung pusa? Gustong maluto.
Gusto niya dyan kasi mainit.
Kasi mainit.
Pusa, pusa pa yung mga kalingap, oh. Hindi pa, buhay yan, eh. Baka mamaya sabihin yung patay, buhay yan, oh.
Hmm,
Oh, buhay yan.
na,
Kasi malamig po dito, kaya hindi po siya sa may kalat. Pambihirang pusa to, oh. <laughs> Bali, magkapatid kayo.
ito, asawa ng anak niya.
Asawa ng anak niya.
Ah, sabi ng anak niya.
Hmm.
Hmm.
Basketball players.
Ah, kaya pala. <laughs>
Malakot.
Ah.
Oh, punta ka daw din eh, tol. Punta ka daw din eh.
Ay. Malalaki naman po yung ginagawa nila na yun, ah. Nila natin na panusok.
Hmm,
Ay, yung ganon. Ito po yung ginagawa po nila mga kalinga po.
Para sa saging.
Yan. Dami, marami rin po sila ginagawa.
oh, dito, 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 sir. Oh.
Ah, dami, dami na palang stock. Hmm.
Ito ang anak niya.
Ayun.
Hmm, asawa ni, ano, bayaw ko.
Hmm.
Magpakita ka dito.
<laughs> Yun pala kayo may bahay.
Ikaw sige isog-isog diha. Patyon ta kang buwang ka karon.
Ay. Dito po ulit. Balik ulit tayo kay nanay kasi nawawala tayo.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung trabaho namin, sir or ma'am.
Opo, yun po.
Tuloy-tuloy yung trabaho namin gumawa ng stick kasi ito yung kabuhayan namin dito.
Miriam to.
Oo.
Ako kahit saan, tumulong ako gumawa ng stick.
<laughs> Opo.
Nakakailan pong, nakakailang stick po kayo sa isang araw?
Ito, kung natin gusto kam stick kam sa tubuto.
Yan yung fifty.
Mayroon yan, mayroon stick.
Ah, ma- nakakailang bigkis?
Pilo dulu lagi bom.
Hilog ka sa mo.
Tagal pilo agak one fifty sa isang
Hilog. Nakabigkis
one hundred
araw.
siya ng one hundred fifty.
fifty. Sa one hundred fifty, bali ano lang yon kung bibilhin nila,
Sa one hundred, three hundred fifty.
three hundred fifty ang isang araw. Hmm.
Kinsinas.
Ah, hindi.
Hindi.
Hindi isang araw yun, sir.
Hindi isang araw yun.
Kinsinas.
Parang magdalawang linggo.
Lah, three hundred fifty, dalawang linggo.
Hmm.
Pambira. Nagul.
Kasi mahirap.
Grabe, kala ko. Grabe pala mga kalingap yung ano nila.
Madali, sir, kung may pera siya, tapos maraming tumutulong sa kanya.
Hmm.
Pero kung walang pera, matagal.
Hmm. Kila, kailangan talaga kung minsan kukuha ka rin ng katulong para bayaran mo rin sila.
Hindi, dahil lanupok mo niya. Lalap mo ulo mo niya kang.
Yun. Grabe mga kalingap yung
Nilay gusto nga lagi.
hindi talaga basta-basta mga kalingap yung ganitong klaseng uh, pagkakitaan din po nila.
Oh, dula iwis oh. Niya tamba tari jin.
Pero sa, sa kagandahan lang po dito mga kalingap, uh, hindi nila problema yung kawayan sa dami po ng kawayan po dito na maaari po nilang pagkuhanan. Ang problema nga lang po, yung sobrang baba ng uh, pagsabintahan po nila. Yun ang mahirap. Kung dadalhin naman po nila ito sa palengke, ang pagbabagsakan naman ng problema kung sa palengke niyo ibabagsak.
Malaking pamasahe.
Malaki pamasahe, parang ganun din.
Mm. Opo.
So wala rin po mga kalingap, wala rin silang pagpipilian. Kahit nadalhin po nila sa palengke, malaki ang uh, benta nila doon. Kaso nga lang, uh, mapupunta rin sa pamasahe nila. Kasi yung pamasahe po dito, back and forth three hundred.
Kaya lang, ipapunta lang dito yung mga buyer ng stick.
Hmm. Sila na lang pupunta dito.
Opo.
Yun po mga kalingap po, ta, mahirap din po talaga yung kalagayan po nila nanay.
Tulik marong tu.
At hindi talaga ako makamove on sa pusa.
Huh?
Ayaw po talaga umalis oh. Oh. Ming Ming. Ming Ming. Oh.
Oh, tayo na ni kapo kali.
Ayaw umalis na kalan mga kalingap.
Pero, bira, yere kubri.
Mabang ni sini ko biyo. Ay kalau
So marami pang bahay dyan.
Marami pa.
So sana mga kalingap at uh, makapagpaabot pa tayo ulit dito kila nanay ng mga bigas. At uh, kung saan lang po abutin po yung bigas po natin, at uh, hanggang doon lang po tayo mga kalingap. At siguro kung may mag-sponsor na naman para po makapagpatid po tayo ng bigas dito, akit po ulit, akit muli tayo dito sa kanila mga kalingap.
punya ini.
Ngabot ni.
At uh, marami pa po, bali nasa seventy, eighty na kabahayan.
Untuk demo. Boleh tu try musuh punya menangkat.
Yun na yun siya.
seventy or eighty po na kabahayan po dito mga kalingap na uh, maliliit yung mga, mga typical bang, mga typical na bahay lang po mga kalingap, gaya lang po nito.
Selalu ngai itu rumah. Susah
Yung mga bahay po dito. So tignan po nito mga kalingap. Kaya ito lang po mga bahay po nila dito. Mga typical. Mga bahay kubo. Yan. Yari po sa mga kawayan. Yung mga tagpi-tagpi.
di nilai di di pas bang.
Magkaganda lang po dito mga kalingap yung kanilang overlooking dito.
Nilai kami kena.
Kaso alam pag nahulog dito, ewan ko lang kung magka- mapupulot ka pa sa baba pag uh, yan ka bumalintong. <laughs> Balik pa tayo kay nanay. Yung mister niya po, nay. Wala. Yung, ay, matagal na namatay.
Matagal na siya namatay na yung mister niya.
Ibig sabihin, dalaga pala si nanay. Aba, hanapan natin.
<laughs> Matandang dalaga.
Ha, diyan. Ah, sa naghahanap po dyan.
<laughs>
Yan, si nanay, free po yan.
Eh ni
Message nyo lang po ako at ibibigay ko na sa inyo yung contact number po nila. Ay, ibibigay po natin contact number nyo. Ba, maganda pa si nanay mga kalingap po.
ni
<laughs> Malay natin ba, magkaroon ng, uh, siyempre, mag, malapit ng Valentine's.
Talaga?
Baka magkakaroon siya ng ka-live-in partner.
Oo. Oo, magkakaharap, magkakaharap siya ng kabalentino niya.
<laughs> Ulat nagkakaroon
<laughs>
<laughs>
uh. Ilan taon na po silang balo?
sixteen siya.
sixteen years na silang balo.
Six, uh, two years na.
two years. Ah, two years na po silang balo mga kalingap. So, dalagang dalaga na po si nanay talaga.
Tayo sir, o sixty.
Hmm. Ilan taon na kayo, nay?
fifty-one, sixty-one.
sixty-one, ah. Magkakaanak pa ba kayo, nay?
Manam, hindi na.
Hindi.
<laughs> Tama si nanay mga kalingap. <laughs>
Abo.
Kapag senior citizen na sir, hindi na yung makaka...
Ya, mo.
Ah, hindi na magkakaanak.
Kumayam sa hindi ko ini sinule.
Hmm.
Kahit fifty plus, hindi na.
Uh, wala na talaga, minupos na.
Hmm, kusor ito. Eh,
Ayun. Pinapos na.
Hmm.
diri kong mo
Yun po mga kalingap, at masiyahin po si nanay. At ayun pala, biro-biro lang po yun mga kalingap.
Para makatawa din tayo.
Pinapatawa lang po natin si nanay. Oo. Ta- Biro-biro pero baka may, may gusto din po dyan. Available po. <laughs> Pa, pamain na lang po dyan mga kalingap. <laughs> So ayun po, masayahan po talaga dito sila dito. Tsaka, Parang sanay na sanay po talaga sila dito sa ganitong gawain mga kalingap.
Ini kalpong.
Talaga.
Siya bilang.
Yan. Kasi wala, malalaki lang po itong stick nila nanay. Hindi kaya nung napuntahan natin na maliliit.
Saging.
Ito, matataba po yung mga stick po nila.
Stick saging.
Oh.
Malam stick saging
Ito para saan to na stick na to?
Saging din.
Ah, sa saging. Yung kanina, pang barbecue. Yung maliliit.
Opo, sir.
Nahi unok tuloy.
Hmm. So yun po mga kalingap, at hanggang dito lang po muna ang ating vlog. At uh, siyempre po mga kalingap, uh, suportahan po natin sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Atid na Vlog, at ang buong team Kalingap. Ganun din po ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ingat po tayo lagi and God bless.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Salamat.
Bye-bye. Bye-bye talong. Salamat.